Nakatali sila sa may puno ng kawayan.
Uha. Uy, lapos.
Handa na.
Ah, gumaga. Na.
Ha?
Umaga. Na, taas lagi tayo. Asa diri ngayon yung kun eh. May cellphone na pito yung may mo kawayan. Dalawa yun. Sa spot. Sa
Okay. Wow. Dako.
Ito.
Uy, dako.
Pero nga da.
Good evening mga idol. Ngayong gabi, lalaot na naman ulit kami. Ayan, nasa laot na kami ngayon. Papunta kaming ibang bayan. Kaya ang pupuntaryahin namin mga idol, yung mga ano na naman, yung mga banak. Ayan. Hinihila nila itong baroto. Ayan o. Si Idol Dingdong nandoon sa bangka, sa pambot. Bali, apat kami ngayon. Yung ate ko at saka yung isang kuya ko. Kaya sana makatagpo tayo ngayon ng mga banak mga idol. Sana meron sila ngayon. Kaya oras natin alas otso. Siguro bale may tatlong oras lang tayo ngayon kasi bandang alas onse ano na, sisikat na yung buwan. Kaya mabilis na yung mga isda kapag ka liwanag na ang buwan. Hindi na sila basta-basta mahuhuli. Kaya abang-abang mga idol. Sana makatagpo tayo ngayon ng mga grupo ng mga banak. Sana makatsempo tayo sa kanila na nakalabas sila para maisasalok natin. Wala kaming gamit na kung kahit anong pangingisda mga idol. Ah, kundi itong ano lang, panalok lang yung dala namin. Sana makahuli tayo mamaya.
Medyo kumalma na yung bagyo dito mga idol. Layo naman ng bagyo, bandang Luzon lang. Kaya kumalma na yung alon. Sana nga tuloy-tuloy na to magkalma. Malapit na kami sa lugar na pinupuntarya namin. Kasi binilisan na yung pagpatakbo. May ilang milyahe na lang mula rito mga idol. Time check, eight forty na. Kaya sana may mga banak ngayon doon sa lugar kung saan kami papunta. Kaya good luck mga idol. Good luck sa ating lahat. Yan. Medyo malapit na tayo. Ah! Yan na mga idol, nakarating na kami. Ayan. Nakatali sila sa may puno ng kawayan. Ayan o. Karating tayo eight twenty-seven na.
Buha.
Uy, lapos.
Eh, lusot. Buka.
Maak ka, antay tiil.
Hirap ano ba?
Ay! Ay, ulo.
Sige, kami ang lang.
Antay tiil.
Dako na dako.
<laughs> Okay. Akong tiil mo na video.
Balo mga idol. First cuts.
Okay.
Dako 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 mo na.
Okay.
Kabuhi ba na?
Aray ko.
Wala.
Buok, bang cellphone.
Makaningon.
Ah, dumaga.
Handa na.
Dumaga mo na.
Ha?
Dumaga.
Tara oh. Nara kani.
Buor.
Tuwa ra tara dako kayo. Nakita ra gyud dira. Wala na ka.
Ya, buah ba ito? Tiglumon siya. Kaya kaya kabangti.
Ya, bugat kay ba aning atong sakyan binuang ikaw diri ako diha.
<laughs>
Lab dito ka lab.
Lalim man.
Ha?
Kami na tulog dito dito ka. Bangka.
Balik ko sa bangka.
Buat mo kayo. Dito ka.
Ito lang na.
Maliliit lang. Sayang yung kanina, malalaki yun.
Na, ay. <laughs> Nahulog. <laughs>
Ay, gano'n buya.
Ah, man buya.
Suga rin sulok mo eh. Na.
Unsa na buya?
Awan na buya.
Oh.
Buikat.
Modeng. Modeng wala.
Kadlok man natog naong.
Pero balo ra na diri ba?
Unya na ni dugay ni kalma sulok ya.
Kaya nga itong balo eh. Ini. Ini.
Uy, kami daw sa ibot. Ayun, sige ate. Mura ini.
Yun.
Ya.
Liit lang.
Anak.
Wala pa yung mga malalaki. Mga babae pa lang to eh.
Diyan lang yun.
Ah, taas ra jud kayo.
Asa jud ngayon yung kun eh. Ang lisod si Bimbi mo kuno.
Naka-video ka to bay.
Mm.
Kaya ang buwan. Suntok na sumong kilid ang tumoy sa buwan.
Maigo. Kasi sa maigo oh, ano? Yung cellphone na pito yung maigo mo kawayan.
Lumalaga. Aray ko.
Medyo.
Wala ha?
Nga, bray.
Aron.
Dulo ka.
Ay, gamay.
Ano ba?
Na.
Ha?
Yo, yo. Kat ana.
Ilaw. Ito to sa bisaw.
<laughs>
Balo. Bisaw. Ito gamay mo.
Ay,
Yudo.
Dulo to.
nabunalan na na ba?
Bisaw.
Naigo na na.
Oh, nalipong mo.
Kung na na.
Kuha na, kuha na, kuha na.
Wala lagi. Ito. Balo. Uy, mako.
Maliliit ngayon ang mga banak.
twenty kilos.
Wala.
Na-outlaban si Kadbim.
Nice.
Paspas bugsay.
Pamuno ba sa isda?
Nanggawas na sila. Straight, straight.
Uy, sorry. Ano?
Uy, tura o dako.
Ito, balo.
Balo, Bim.
Balo, babe.
Left, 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 dako.
Dali mo lang. Eh.
Da, na, na sila, na, na
Dalawa.
Ay.
sila.
Dako-dako na no.
Ako na.
Abot na sila, nakaabot na sila.
Arang-arang na.
Laki-laki na ng kunti.
Kunti na naman. Kunti lang nagdagdag guys.
Bugsay ka ni.
Tara.
Matikig lagi ka nagsinyas ni Bim Bim.
Oh, tanaw po.
<laughs> Mayo gundang og bugsay.
Dalawa.
Dalawa. Dalawa yun.
Malaki yung isa.
Muntik na masagasaan.
Dapit na.
Mula ba? Oh.
Na.
Sa.
Ingon ako, ayo lagi na.
Ko bitaw gilansang na aron nga.
Dako,
Ha?
dako ko banta tao, mahal.
Gilansang na lang unta na, Bem.
Ako ni lansang ha.
Sakit ay mo tuhod. Dalawa. Dalawa.
Uy. Nakawala pa.
Ang dako pag yun.
Nakita.
<laughs>
Na video to la.
Nag-video pero ambot nakuha ba.
Padya na ilo nakasabod ay.
Tarong ha.
Ay na.
Hmm, kagana si Pia. Na. Tarong na. Lalong.
Oh.
Hmm? Okay guys, sa spot. Asa.
Okay.
Kanang balo. Balo.
Dako.
Ah.
Dako.
Ito.
Uy, dako.
Tarong ada.
Eh.
Kumuta, kumuta gyud taon.
May isang kilo.
Kumuta kay dako.
Dalawa. Tama na.
Hmm. Dalawa sila. Uy, ito orang lupad na lupad.
Eh, sunda jud, sunda. Sunda, sunda, sunda.
Dadako, uy.
Sunda na.
Uh,
Muntik pa makawala.
na, na, na.
Ah.
Agi. Wa po niya bundaki. Stila niya ang gikuhit-kuhit.
Gato ba sa kuha?
Naula.
Ayan. <clears throat> Yan na lahat yung huli namin mga idol. Mga siguro limang kilo lang. Ito yung malalaki, yung pinakamalaki. Pinakamalaki sa lahat. Mga lampas isang kilo to. Ayan o. Sayang. Dami pa sanang hindi naabutan. Yung balo din, may malalaki ding balo. Mga siguro mga tatlong kilo, hindi naabutan, ang bilis. Kaya yan lang ang nahuli natin. Idol Dings.
Tara. Ayos na ta.
Tara na. Kaya tamang-tama, lumabas na yung buwan mga idol. Mag ano na, alas onse twenty-nine.
Yari. Ikaw butang.
Ayan. Ah,
Lipat na sa lagayan.
i-ice na. Hindi na karami. Ang bilis nila eh. Ah, baluins. Ayan. Yan lang lahat mga idol.
Ah. Dua tins.
Uwi na kami, uwi. Pauwi na.
Ah, dua.
Sayang, hindi na karami. Baka sa susunod. Damihan nyo ha. Lubat. Lubats. Ah. Tara. Sarap na matulog. Yan, mataas na yung buwan mga idol. Eh. Laki sana yung balo kanina. Mas, ano pa yon? Mas malaki pa dyan sa palatik. Sayang. Ayan mga idol. Umuwi na kami. Malapit na kami sa lugar namin.
Time check, alas dose. Alas dose sais. Ah, taas na yung buwan. Maliwanag na. Di kasi basta-basta kunin yung mga banak mga idol. Kapag uh, mataas na yung buwan, napakatalas ng paningin nila. Kaya maraming maraming salamat sa inyo mga idol, sa mga laging sumusuporta sa ating channel. Kaya thank you, thank you. Biglang lumalaki yung mga alon dito ngayon. Yan o. Dinig na dinig yung alon doon sa tabi. Doon sa daungan. Dag Dagaw yung balod no. Nako. Bakit biglang lumalaki ang mga alon? Ha?
Guys, mama na.
Okay, birao. See you next vlog mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at saka sa walang sawang suporta ninyo. Thank you, thank you. Yeah, bless.
Sa Isabel, na dia.
Najod!
Isay, isay.
Oh? Laki ng mga alon. Grabe yung alon mga idol. Ayan o. Biglang lumalaki yung mga alon. Kanina pag alis namin, kalmada pa yon. Pero ngayon, wala na. Lumalaki na. Ah. Yan yung huli natin. Ah. Isang baldi.
Pinakog na ay.
Sa pamay ganahan mo tabo ko. Hindi dagat.
Ikaw kay ganin.